Jessica, tuloy iha.
Good evening po. Narito po bang mama?
Bakit? Hindi pa ba umuwi si Nita? Eh, nagsimba siya kanina at nagpaalam sa akin na magbabaklaran daw siya. Congratulations! May trabaho ka na pala ngayon.
Salamat po. Sige po, tutuloy na ako.
Ay, sandali lamang, Jessica.
Mami, alis na ako. At may bisita pala kayo.
May mga papeles at resibo na pinabibigay ang Ate Hilda sa iyong mama. Pwede tanggapin mo?
Sige po.
Sandali lang.
<laughs>
What's wrong? Nakaka-insulto ka kung makatingin ah. What's so funny?
Alam mo, Dayan, hindi na kayo dapat bumili ng Christmas tree dahil ikaw na ang pinaka-perfect na Christmas tree na nakita ko. Green and red? <laughs>
Jessica, my dear, for your information, this is high couture.
Hi, couture. You look like a clown. Alam mo, Dayan, kahit ano pang gawin mo, Christmas tree pa rin ang labas mo. At kahit ano isuot mo, kaya gawa ng pinakamagaling na designer sa buong mundo. Kahit na kailan di ka na makakabilang sa alta sosyedad.
Nai-insecure ka lang. Walang Benitez ang hindi naging miyembro ng Alta Sociedad.
May insecure? Bakit? Kung dugo at dugo rin lang naman ang pag-uusapan, ako, tunay na eredera. Ikaw, ano ka? Nandun ka lang sa kabilang bakod.
Bakit? Ang ina mo, saan ang galing? Naging Benitez ka lang at nakatira ka dun sa mansyon na yun. Dahil inagaw ng sa mami ko ang daddy ko. Inahas ng mami ko!
Dayan! Dayan! Bakit mo ginawa yun sa kanya?
Siya na una, mami.
Kapatid mo si Jessica. Magkapatid kayo!
Hindi, mami. She can never be my sister. Never!
Sit down.
You look surprised.
Hindi ko kasi akalaing darating ka eh.
Pag nangako ako, tinutupad ko.
You look great.
Yun lang ba gusto mong sabihin kaya mo ako pinapunta dito?
Hindi. Marami lang akong gustong linawin.
Ako ang dapat humingi ng paliwanag. Hindi ikaw.
Nangyari na. Nakulong ako. Hindi ko gusto ang nangyari. At lalong hindi ko gustong guluhin ang buhay mo. I'm sorry. Pinagsisihan ko na. Can we start all over again?
Basta ganun lang. I'm sorry. Mabubura na ang lahat. Hindi ganun kadali, Waldo. Iba na ako ngayon. At iba ka na rin.
Para sa akin, wala nang iba kundi ang panahon. Alam mo at alam ko rin na mahal pa rin kita at mahal mo pa ako.
Excuse me po, ma'am.
Ha?
Nandiyan po si sir.
Sabihin mo susunod na ako. Ngayon, Waldo, naiintindihan mo na ba? Iba na ako ngayon. I'm sorry, I have to go.
Candy, what's this all about? Sino lalaki yan?
I don't want to talk about this now, Joey. Some other time, please.
Candy.
Roy, pinapasok ng tubig yung bangka!
Don't panic!
Roy, lumulubog yung bangka!
Huwag kang pupunta dito! Huwag kang pupunta dito! Huwag! Huwag! Ayan, tuloy, lumubog na tayo!
I was sinking!
Huwag kang pumunta dito!
I'm back in my tracks!
Lumulubog na tayo!
No! Save me!
Give me the bag! The bag! The bag!
Yeah! Wait! Ka talaga! Nahaluan na tuloy ng salt water lahat ng mga expensive suntan oils ko!
Ikaw talaga, yung suntan lotion pa iniintindi mo. Swim na lang tayo. Halika na. Let's swim for the land.
Langya ka! Wala pa naman akong fins! How can I swim?
Don't panic. Eh. Kala ko ba nagsiswim ka?
Ah! Pinupulikat na ako!
Pinupulikat ka. Kala ko ba swimmer ka?
Bakit wala bang swimmer na hindi pinupulikat?
God! Ikaw kasi! Dinamay-damay mo pa ako dito! Ang layo ng pampang!
Okay. Fold ko na, fold ko na. Just wait for the land na lang, okay?
I can't float because of this bag! Ah!
Wala yatang ibang tao rito eh.
Ninuno yata, wala dito eh.
Ayun!
Hoy!
Dali, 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 dali! Mama! Mama! Saklolo! Saklolo! Mama! Dito! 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 Mama! Stranded in an island with you?
With you? Of all people!
With you!